Mapagpalang araw po sa lahat. Ito na naman ang panibago nating video. Wala muna tayo sa dagat pagkat tutulong muna tayo sa elementary ng Santa Isabel. Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay tinulungan natin ang elementary ng Santa Isabel dito sa Pinamalayan. Ang grupo ng District five ay naatasan upang mag-wirings dito sa elementary. Kasama namin dito ang aming presidente, si Rochelle Vito. At syempre, hindi mawawala dito ang aming foreman, si Mark Panganiban. Sila ang nanguna upang maintindi at maisaayos ang wirings dito sa elementary. Parang spider web kasi yung pagkaka-install nung una dito. Kaya naman, ito ang pinaayos sa atin nila foreman. Lubhang napakadelikado nito para sa mga bata. Kaya dapat ay safety first tayo. In-splice na nga natin ang wirings dito. Ito yung linya papunta sa ilaw at papunta sa ceiling fan. At nang mayari na nga ang pag-iinstalasyon sa kabilang room ay lumipat na tayo. Lahat kasi ng rooms dito ay aayusin natin ang instalasyon. Dito nga sa part na to ay busy-busy ang aming presidente at tinutuwid niya ang duplex wire. At nandito rin ang aming direktor na si Sherwin Agarap. Siya rin ang kasama natin at katulong dito sa pag-aayos ng instalasyon sa elementary. Si Sir Sherwin kasi ang naging daan upang makahingi tayo sa Ormeco ng mga materyales na gagamitin dito. Napakalaking tulong nito para sa elementary ng Santa Isabel. Kahit malayo ito sa lugar namin ay pinuntahan natin para kahit papano ay makatulong man lang tayo. Wala kasi tayong budget kaya manpower lang ang kaya natin. Kasama din natin dito si James Dagli. At hindi pa nga natin to natatapos ay tinawag muna tayo ng mga teacher upang magmerienda. Ipinagluto pala nila tayo ng napakasarap na pansit. At ito pa po yung iba naming kasama na mga electrician din ng District five. Sila din ang maaasahan pagdating sa mga bayanihan. Ito nga pala yung pansit. Grabe, nung nakita ko mga idol, talagang nagutom na ako. Nagsandok na nga tayo ng para sa atin upang matikman ang niluto nilang pansit para sa atin. Kumuha na rin tayo ng kakanin. Paki-comment naman po kung anong pangalan nito. Nakalimutan natin ang pangalan nito pero sobrang napakasarap at napakalasa ng ganitong kakanin. Napakasarap ng merienda natin. Matapos nga ang merienda ay lumipat naman kami sa stage. At sa part na to ay nagpicturan muna kami kasama ang grupo at mga teacher na nagtuturo dito. Matapos makapagpicturan ay bumalik na ulit tayo sa ating gawain. Target kasi namin na maisayos ang lahat ng ito ngayong araw. Alas dose na nga ng tanghali, tinawag ulit tayo para kumain ng pananghalian.
Ipinaghanda pala tayo ng mga teacher dito ng sinigang. Medyo na late na nga tayo kumain dahil tinapos muna natin yung ating mga gawain. Agad kong naispatan ang mga lagidlid. Lalo akong nagutom dahil sa mga ito. Naghanda rin pala sila ng saging na lakatan para sa ating panghimagas. At dahil sa sarap ng pagkakaluto ng sinigang, ang mga tropa ay talaga namang halos di na magpansinan. Napakasarap kasi ng ating ulam. Napakadalang nating makatikim ng karne, kaya naman namiss natin ang ganitong luto. Kayo po ba mga idol, namiss nyo din ang sinigang na baboy? Sarap na sarap talaga ang tropa sa pagkakaluto ng sinigang. Dahil nga gutom na tayo, ay nag-start na tayo sa pagsandok. Kumuha agad nga pala tayo ng kaunting laman at maraming sabaw. Napakasarap ng ganitong pagkain, lalo na kapag tag-ulan. At eto po ang first bite ko para sa inyo. Mmm, sarap. Kain po tayo mga katalong. At dahil nga mahilig tayo sa isda ay kumuha agad tayo ng pinirito. Napakasarap din ng pagkakaprito nila sa lagidlid. At siguradong mapaparami na naman tayo nito ng kain. Matapos makakain ay nagplano na si Foreman at ang aming direktor. Balak nilang ipaklearing ang papunta sa Banilad para di na nagba-brown out mula sa Banilad hanggang sa buhay na tubig. Habang nagpapahulaw ng busog ang mga tropa, ay hinuhugasan naman ng mga teacher ang pinagkainan natin. Napakababait ng mga teacher dito, kaya naman nakakatuwang magtrabaho dito. Pumahinga lang tayo ng konti para tapusin ang lahat ng gawain sa paaralang ito. Maraming salamat po sa Ormeco. Dahil sa inyo, napakaganda na ng wirings ng mga rooms dito. At ito po ang ating latest video. Salamat sa panonood, salamat sa suporta, ingat palagi. God bless!